Ayan guys! <laughs> Hello guys, mga ka Masbate! Magandang araw! Ngayon nga po guys, mga ka Masbate, ay samahan niyo po akong manguha ng kangkong dahil gagawa po tayo ng kangkong chips! Mm. Dahil naman nakaraang araw nga po nung dumaan kami dito, nakita ko sobrang dami ng kangkong na nakatanim. Kaya sabi ko sa mga kapatid ko, oy, gagawa tayo ng kangkong chips. So sabi nila, opo ate, para matry naman natin. So ngayon po guys, ay mangunguha tayo ng kangkong doon no banda. Maraming nakatanim na kangkong doon. Ang kagandahan nga kasi nasa tabi lang ng ilog nakatanim yung mga kangkong, kaya talagang malinis. So guys, mga ka Masbate, ngayon po ay mangunguha na muna tayo ng kangkong para sa ating gagawin na kangkong chips. So, let's go! So ayan guys, <laughs> dadaan daw muna tayo ng isang ilog or sapa. Ah, lamig ng tubig! Ayun, dapat dahan-dahan lang kasi parang ang lakas ng ano, alon, <laughs> alon ba yan? So ayan guys, mga ka Masbate, nandito na po tayo sa place kung saan po ay maraming kangkong. Ayan, nasa baba, nasa baba lang siya ng ilog. Ayan, nasa tabi lang pala ng ilog. So pipiliin lang natin yung mga maayos pa yan. Kasi mayroong mga ano na, parang sira-sira na. Pipiliin lang natin yung mga dahon na okay pang gawing kangkong chips. So ayan guys, mga ka Masbate, tapos na po tayo nanguha ng kangkong. Ayan, marami-rami na itong nakuha natin kangkong. So gagawa na po tayo ng kangkong chips. Babalik na po tayo dun, tapos dadaan po tayo ulit ng sapa. Tapos gagawa na tayo ng kangkong chips. So ayan. <sighs> Success. <laughs> So ayan guys, ang daming sili dito. <laughs> Ang daming sili dito, tapos may mga ayan, eggplant. Sarap. <laughs> Ayan na, grabe. Maliliit pa lang sila. So, let's go. Baka hindi, hindi tayo makapagtigil. <laughs> Kuha tayo. Huy! So guys, mga ka Masbate, ngayon po ay nandito na tayo sa place kung saan ay magluluto tayo ng kangkong chips. So ayan po, nasa tabi pa rin tayo ng ilog magluluto para habang nagluluto tayo, ang um, fresh yung utak natin. So ayan guys, mga ka Masbate, magsisiga na po tayo para makapagluto na tayo ng kangkong chips. So ayan guys, mga ka Masbate, nakapagsiga na po tayo. <laughs> Pero dapat pala, nag-prepare muna tayo nito ng kangkong. Ito na yung mga kangkong na kinuha natin. Tinanggal natin yung mga dito yung dulo. Tapos na natin itong nahugasan, tapos nilagyan ko na lang ulit ng tubig. Meron din tayo ditong Ayan, tubig. Tapos harina. Ayan, para sa gagawin nga natin kangkong chips. So ayan, first time ko pong gumawa ngayon ng kangkong chips at sana maganda yung kinalabasan. <laughs> Kasi nga first time ko, hindi ko alam kung ano ba yung dapat ilagay. <laughs> Basta yung alam ko lang kapag gagawa daw nito merong harina. Ayan. Tapos meron din tayo itong magic sarap. Um, ano to? Ginisa. Paminta, bawang sibuyas. Ewan ko kung meron ba yan, pero maglalagay tayo. Di ko po alam sa inyo kung ano po yung nilalagay nyo kapag gumawa, gumagawa kayo nitong kangkong chips. So, sa akin po, sariling um, experiment. <laughs> Sariling experiment ko lang po to. Um, sabihin nyo na lang po kung may kulang or kung may mali sa ginagawa ko. So, ayan po guys, ay magsisimula na tayo. Ayan, maglalagay na tayo dito ng harina sa tubig. Lalagay na tayo nitong magic sarap. So, ayan. Lalagyan natin to para, para, <laughs> parang ulam. So, ayan, tapos na natin nalagyan ng magic sarap. Tapos ginisa, lalagyan natin tong sibuyas, bawang, ayan. Tapos last yung paminta natin, ayan. Meron tayo dito tatlong pirasong paminta. Isang piso to. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Halo-halo lang natin ng mabuti. So guys, mga kamasbati, ngayon po ay magpiprito na tayo or magluluto na tayo ng kangkong chips. So ayan, grabe na yung ano. Paubos na yung kahoy <laughs> natin. So ayan guys, mga kamasbati, maglalagay na po tayo ng mantika dahil mainit na yung kawali. Ayan. Ayan. Ah, parang kumukulo agad yung mantika. Napakainit na pala ng ano, kawali. So ayan guys, eto na! Ayan. Dito daw natin ilalagay dito sa basa, <laughs> basa. Dito sa ano, oh, wet na harina na merong ingredients. Ayan. Dito natin lagay. Uy, naghugas ako ng kamay ah. Ayan. Pero para walang ano-ano dyan. Ayan. Tinidurin na lang natin. So ayan guys. Ayan. Tapos, pagkatapos natin dyan mailagay. Ayan. I-roll daw natin dito. So, ayan guys. Eto na. So, ilalagay na natin sa mantika. Ayan. Piprituhin na natin guys. Ayan. So, ayan. Nagpiprito na tayo guys. Parang ano, oh my gosh. So, ayan.
Ito na to. So, ayan guys, meron na tayong kangkong chips. Ayan, grabe. Hmm, ang bango niya, promise. Kasi meron tayong paminta, magic sarap, kung ano-ano pa. Ayan, so, dito na natin ilalagay dito sa maladahon na chip. Chip? <laughs> Dito sa hugis dahon nating um, pinggan or platito. Ayan. Wow guys, grabe. Ah! Ayan, malutong talaga siya guys. Oh. So ayan, titikman muna natin bago tayo ulit magluto kung malutong at masarap. Siyempre, bago natin ipagpapatuloy, kailangan alam natin na masarap. Uy! <laughs> Tikman na muna natin. Mm. Mm, guys, lasang-lasa talaga yung pampalasa. <laughs> Yung mga ingredients na nilagay natin sa harina. Ang sarap talaga ng kangkong chip. Uulit-ulitin ko na talaga to. Mm. Mm, guys, magluluto na ulit tayo. Ayan, na-excite ako lalo. Grabe guys, sa mga hindi pa po nakakatry o nakakatikim ng kangkong chips, so try nyo na po kapag meron sa inyong kangkong dyan sa tabi-tabi. O kapag meron kayong tanim na kangkong. Sobrang sulit nito talaga. Worth it yung pagod nyo sa, ayan, paghahanap ng kangkong, pangunguha, kung ano-ano pa man. Kasi nga, pag natikman nyo to, ulit-ulitin nyo. Ayan. So, mm, sarap. Ah, grabe guys, ang sarap! So guys, mga kamasbate, heto na po at tapos na po tayo sa pagluluto ng kangkong chips! Ayan! So grabe guys talaga, ang sarap, ang ganda at napaka worth it ng ginawa natin sa paggagawa ng kangkong chips dahil nga sa masarap. Ayan, titikman na po natin. Ayan, yung luto natin. Mmm! Napaka-lutong niya. Mm. So, meron po tayo dito guys ng sauce. Ayan, yung ketchup. So, pwede tayo maglagay ng ganito para mas masarap. Ayan guys, grabe ang sarap. Grabe. <laughs> Sa mga hindi pa po nakakatry nito ng kangkong chips, ayan, itry nyo na po. Mmm, mmm, ay ito. Mmm, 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 mmm. Mm. Mas masarap siya guys kapag merong sauce. So, pag magluto kayo nito, para rin pong gumawa kayo ng sauce o bumili na lang kayo. Mm. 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 So, ayan guys, mga kamasbati, nakapagawa na po tayo ng kangkong chips. At salamat po sa inyong panonood. See you until the next vlog. Bye-bye! Mwah, mwah!